After all the pain and breakdowns, I am finally healing.
Hello, hello, mga kapala Desisyon. So, sa araw na to, hindi ako si Fala Desisyon.
I'm slowly getting there. I'm starting to learn to love myself again.
Since niyaya ako ng mga beshi ko, mga mayayaman kong beshi, so syempre, sila ang magdidesisyon ngayon kung saan kami pupunta.
And I know I got lost many times, but now, here I am, seeing myself clearly. At last, I can say that I have finally found myself again.
So, sunod-sunuran na lang muna ngayon si Fala Desisyon. Kasi of course, mga beshi, mga mare, libre lang po ito, o diba? Pero pag once po na si Fala Desisyon ang magbabayad at manglilibre, so ako ang magdi-decide kung saan kami pupunta at hawak ko ang buhay nila. Chares. Go, ayun na nga, andito po kami mga ka-Fala Desisyon sa JBR Jumeirah Beach Resort. So, andito kami, ayan, super lakad, kahit super mainit. At this time, super humid po ang Dubai. So, in fairness talaga dito sa JBR, hindi ka mababagot if may mga problema ka. Naku, mawawala mga beshi, mga kumari ko at mga ka-Fala Desisyon. Dahil marami kang makikita, sari-sari. Kung bet mo naman ang afam, andito na. So, ayun na nga, super ikot kami kahit na super humid. So, ang ending, napunta kami dito sa The Butcher's Steak Cafe Restaurant. So, ayun na nga si Fala, super pili na siya, diba? Hindi naman ako magbabayad. So, go, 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 go. So, wala akong mapili. Sabi ko, doon na lang ako sa parang tray nila. Kasi ang sarap pala ito sa The Butcher Steakhouse kasi pipili ka ng meat na ipapaluto mo, which is talagang ang sarap. Parang feeling ko, hindi pa nga naluluto yung steak. Parang ang sarap niyang kainin. Kasi parang super juicy na talaga siya. As in, mga kumare, mga ka-Fala Desisyon. At ang dami nilang sauce. Meron din silang mga sauce. Iba't ibang klase ng mga sauce. Yan na mabibili din dito sa store nila. So, ayan na nga siya mga beshi. Habang niluluto pa yung in-order ko at pinili ko. Ayan, so mag-aantay-antay si Fala Desisyon. Yung mga friend ko naman. So, ayun na, nakaupo na sila. So, ayan na nga mga beshi, na i-serve na yung steak na pinaluto ko. O, diba ang sarap? So, diba, ambisyosa din si Fala Desisyon. Nag-order din ako ng piña colada. O, diba, alangan namang water lang. So, syempre sila naman ang magbabayad. Sagad-sagarin na natin mga Fala Desisyon, diba? Libre na yan. O, diba, baka magbago pa ang isip ng aking mga beshi. So, ayan na nga. In fairness, ang sarap talaga dito. Ang sarap ng steak. So, ayan na nga yung labas nila. Ito yung tsura ng dine out nila, yung sa labas nila sa store. Kaso lang walang kumakain kasi sobrang init. At saka ito din yung pag merong mga tao. Ayan, so diba, pag medyo malamig, ganyan yung setting niya. Ang ganda open. So kung hanap niyo, beshi, ang masarap na steak, punta na kayo dito sa Jumeirah Beach Resort na andito lang siya makikita. Thank you! See you in my next vlog!